Ang Manila Zoo ay matatagpuan sa M. Adriatico Street, Malate, Manila. Sila ay bukas ng eleven A M hanggang eight P M tuwing Lunes. Kapag Martes naman hanggang Linggo, sila ay bukas mula nine o'clock ng umaga hanggang eight ng gabi. Mas maganda, mas malinis at mas malawak ang Manila Zoo ngayon matapos ang rehabilitasyon nito. Mas malulusog na rin at mas matataba ang mga hayop dito. Kung nagpaplano kayong pumunta dito, ay mag-register lang kayo sa manila zoo dot p h. three hundred ang entrance dito kung ikaw ay hindi Manileño. Pero kung ikaw ay Manileño, one hundred fifty lang. Kung ikaw naman ay guro ng Maynila o estudyante ay one hundred pesos lang ang babayaran mo. Para naman sa mga senior citizens ay wala po kayong bayad, free po ang inyong entrance. Ating silipin ang loob ng Manila Zoo.